Hi mga ka-VlogPH! Nagsimula nga pala ako magtanim ng petchay dito sa loob ng bahay namin. Gamit ko ang hydroponic system. Makikita nyo na napakasigla ng mga petchay, green na green at malusog. First time ko nga pala ito, kaya kung nag-iisip ka na simulan ang ganitong klaseng pagtatanim o pwede rin siguro negosyo, don't forget na i-follow itong channel ko para updated ka sa susunod na mga video. Ito nga pala yung mga petchay seedlings na pinapalaki ko pa. Habang lumalaki ito ay ipopost ko ang mga progress, kaya antabayanan nyo lang. Sabi kasi ang Pilipinas ay binibisita daw na 20 na bagyo sa isang taon, kaya naisipan kong yung ganitong paraan. Sa ngayon hanggang dito na lang muna. Please don't forget to subscribe. Salamat!